So guys, once again, good morning on good morning. Ito na po guys ang aking part 2 na sinabi ko sa inyo na i-extra ko po itong ipapakita sa inyo. Ito po ay part 2 ng ginawa ko sa aking mga lemongrass. So, dito ako guys, ipakita ko sa inyo kung ano man ito. Para naman, ang alam ko guys, ay alam nyo na rin ang kung ano ang dadalhin pag magbakasyon sa Pinas, papunta kung saan mang dako tayo pupunta, di ba? So, pakita ko rin sa inyo, sana nga lang naman <laughs> ay okay to kasi binalot na to ng binalot ng aking kapatid, pinagbabalot na namin to before na umuwi siya ng Surigao. Pero ito guys, ay yung nagkita kami sa, nag-reunion kami sa get-together namin doon sa Roxas. So, balot na balot yan guys, kasi nga naman, ay talaga naman, ang amoy-amoy. Diba? Wala pang amoy guys kasi nakabalot. Pero parang na-smell ko na guys kung ano man ang dito sa loob. Ayan. At syempre, alam nyo na, pag ang mga Pilipina uwi ng Pinas at kung pupunta sa lugar na napakalayo, ay at saka napakamahal, ay nandito na po. Sana nga lang po ay okay. Ay, okay siya po. Okay, okay siya. Kasi nga, maaga tong pinagbabalot. Ayan na siya guys. Ayan. Ayan. So, ayan guys. O, ayan. Marami akong dala nito guys. O, ayan. At bago ko nga pala makalimutan, yung kapatid ko, may isa pang drum. Ano ba yung drum? Isang trimutsis naging prepare na dadalhin ko rin. Ang problema guys ay yung baggage ko nga ay talaga namang napakarami na. Ang dami talaga guys. At alam nyo, ang mahal kasi to nito, oh, di ba? Ang mahal nito guys, oh, di ba? At syempre marami na akong, ayan. So, update, update din. At saka alam nyo guys, meron silang sinasabing, ang tawag nito, parang ginawa nilang tocino ba yun? Or, ewan ko guys, ano bang tawag niyan? Yung, ayan, oh, ayan. Ayan. Marami silang nagagawa sa dilis natin guys. O, ayan, oh, oh. Ayan, ayan. O, ayan, ginawa nilang tocino. Ito daw with flavor at ito naman ay talagang plain. Hindi ko lang alam. Hindi ko pa kasi ito natikman guys. Kaya nung makita ko to, kung nasundan nyo yung aking mga video, ay nakita nyo na to guys nung bumili ako. Ayan. Ayan. At saka, Talagang excited na rin ako guys na makain ito. Excited talaga ako. At ang the best ko pang na ano, hindi ko sukat akalain na pati pala yung mga buto-buto ay ginagawa na rin pagkain. Charan! Makikita nyo ba guys? Ayan. Ayan ay mga buto-buto. O just imagine guys ha. Just imagine. Never ko pa tong nakita. Ngayon, nung makita ko ito, nagulat na lang ako. Pati ba baka buto? Ganyan. Ah, kinakain na. Kinakain ko naman talaga. Mahilig talaga rin ako sa mga buto-buto. Kumain. Pero yung ginagawa nilang ganito, na-surprise na bigla ako nito. Kaya nga guys, napabili talaga ako. Napabili talaga ako. Ayan, oo. Diba? Oh, ayan. Oh. Ang sabi nila, pag maprito daw ako, parang crunchy. Crunchy daw to, parang sitsaron na rin. Wow guys, marami talaga. At pag marunong ka lang talaga sa kalikasan natin, sa pinagkukunan natin ng hanap buhay sa atin, no, sa Pinas. Kung saan ako naroon sa Roxas, marami kasi doong mga shell at sa seafoods and also fish, fresh fish. At siya nga pala nga guys, araw-araw kami ay binibigyan kami ng fresh fish. Fresh fish, nahirapan ako guys. Ah, yun, yung isda bang galing talaga sa dagat. Kung nakaano kayo sa aking mga pinag-upload, pina-upload ko ka, walang edit-edit yung guys. Kasi nga, wala na akong time sa pag-edit, basta't may upload at makakontinue ako sa inyo. Ayun guys, mga preskong isda, tuwing umaga may nagbibigay ng isda. Binibigay lang guys. So, yan na nga guys, ang nagustuhan ko doon sa Pinas ay talagang maraming binibigay. At hindi ko maintindihan, sabi nila, mahirap daw ang buhay sa Pinas. Mahirap nga, pero maraming nagbibigayan doon. Mahirap nga, pero marami talaga guys nagbibigayan, lalo na sa dagat. Ang pangkabuhayan kasi guys doon sa Roxas ay pangingisda. At sa harap pa lang namin, at kami, ang bahay na tinirhan ko, kung saan man doon nakatira ang aking kapatid, ay malapit na malapit talaga guys sa dagat. No? Malapit lang pantalan. Kung nakikita nyo yung mga video ko na nag-update ako sa pantalan, baka sa reels ko nga yun siguro nilagay. Ayun guys, sa pantalan niya lang yung guys, ang lapit-lapit, nilalakad ko lang ng 1.5 meter, 1.5 meter, 1.5 minutes or 2 minutes. Kung mahina ka maglakad, malapit lang talaga. Nasa, ano lang. At saka ito pa guys, so ayan. Ayan. Ang laman nito, nagkadahulog na. Ang laman pala nito guys ay ayan. So, binili ko rin kasi sabi ko, wow. Wow na wow talaga guys. Marami talagang magkakitaan ng isda at basta't marunong ka lang. Sabi, ayan oh, sabi ko, paano ka ako nila nagagawa na yan sa maliliit na isda na tapos gaganunin pa nila, gagawin pa na. Ito ay ano na tong fili na to siya. Ayan, ginawa nila. Kaya, very excited na rin talaga ako guys na makapagluto nito. Sa totoo lang, excited na excited ako magluto na.
Na nito kasi nga ay hindi ko pa to na natikman. Hindi ko talagang tikman. At ito pa guys, oh. Ayun. Oh. Hindi ko alam to kung ano to, squid ba to or parang squid siya guys kasi bilog. Ayan, no, squid ata to guys kasi bilog. Makakain, ano to, ginawa na nila sitsaron. Makakain na to. Squid ata to guys, hindi ko alam. Basta't namili lang ako namili ng hindi ko kilala. Ayun, basta't yun na yun. Oh. I think squid ito dahil bilog. Oh, ayan, hindi ko alam kasi wala namang tatak. Tatakbuhin siguro guys. So, another open tayo guys. Meron pa akong isang, ayan, mag-open tayo. Nahulog na yung aking gunting. Another open tayo guys. So, kung ano pa nga ba dito. Nakalimutan ko na nga guys kung ano pa rin ang naibili ko nito. Hindi, binili ko to guys. Kasi ito ang extra na yung bang nauna kong bili. Ang sabi nga ng kapatid ko, bakit namili ka pa na marami ako niyan bago ka aalis, kaya pinagawa ko yun ay marami kang dadalhin. So, ang sabi ko kasi, wala pa kasi ako nakikita ng mga ganito. Nabili ko yan. So, sabi niya, sige, okay lang. Pero dalhin ko daw yung pinakas niya, guys. Yun ang masaklap ngayon, guys. Ni isang pinakas, wala akong dala sa kanya kasi nga na-over baggage na ako. Anyway, ako lang naman kasi ang kumakain nito at saka si Hubi at saka yung isa kong anak. So, tama na ito, guys. May next time pa naman. I hope. <laughs> So, ayan guys, ito ang the next na aking, hindi ko na nga matanda kung ano ito eh. Kasi sa dami-dami ko nga pinag-i-impake, hindi ko na alam guys. At yung naiwan ko doon ay mga pinakas na isang cream cheese. Dadali mo ba yung isang cream cheese? Ano yun? Parang nagbintahan ako dito guys. <laughs> Ayan o, balot na balot talaga yan guys para hindi siya mangamoy. Ayan. Pero hindi ko na masyadong matandaan kung ano tong binalot ko kasi na-over baggage na ako yung mga, kanina pa ako nagsasabi ng over baggage, yun ang totoo. Kasi pinagtatanggal ko na kung ano yung hindi ko mabitbit. Kaya guys, ang isa ko pa rin paalala sa inyo, pag magdala kayo, siguraduhin nyo na tama lang sa kilo ang dadalhin. Kasi doon kayo magmahago kayo doon sa airport. Kung may babayaran nyo, okay lang naman para ayaw maghago-hago. Pero syempre, sayang din. So, sundin na lang ang patakaran kung ilan talaga ang kilo. Oh, ayan. <gasps> Ay, oo, naalala ko na. Naalala ko na guys. Yahey! Ayun. Oh, makikita nyo ba? Oh, ano yan? Ano yan guys? Ano ba yun? Parang hindi nyo makita.
Ayan. Makikita nyo ba guys? Teka, parang hindi nyo makita eh. Ito yan oh. Ewan ko kung makikita dyan. Ayan. <laughs> Pusit. Pusit, pusit. Yuhu. Ayan. Ang pusit guys. Ayan. Ayan ang pusit. <gasps> Ayan. Ano na yan guys. Padali ang balot-balot. Ayan. Isara ko na guys. Baka maya paggising ng aking asawa at nangangamoy na ako dito sa kusina. At ayan. Charan. Makikita nyo ba? O, ayan. Yung isa kasi kanina guys, na inano ko, ay magkapareho lang sila. Pero, ayan o, yung dark siya at saka ano. Pero ang nasarapan kasi, ito danggit kasi daw to guys, sa maliliit. Ito ay medyo iba, iba rin. Pero isda nga, pareho ang isda, pero magkaiba ang lasa nila guys. Kaya bumili ako nito at bumili din ako nito. So, ano, ang next ng ipapakita sa inyo guys kung ano, ang laging kinakain ng papa ko dati nung maliit pa ako, yung inano niya, sinangag, itlog, at ito, o di kaya hotdog. Charan! Ayan. Ayan. Ayun. So, yun guys. At, meron pa. Meron pa. Charan! Oh. Iba ang kulay nito guys. Ito ay nabiyak. Ano ba yung nabiyak ko eh? Kita mo lang guys ha, ang different nito at saka ito. Ito ay pareho lang siya, pero ito buo at ito ay nabiyak. Ano ba nabiyak ko? Gin-slice, ginawang, ano ba tawag nito? Ayun, basta't bahala na kayo, unawain nyo na lang. Ayan. Ayan. Oh. Diba? Oh. Ano yan guys? Yun talaga ang the best ko rin na pinagtiyagaan ha. At yung tahong guys, hindi ko lang nakuhaan din. Hindi ko lang alam kung meron dyan sa video ko. Ayan oh, di ba? Di ba maliliit siya? Ayan, di ba maliliit? Ito yung buo. Ito yung buo, di ba? Ito yung buo. Ito yung ano nila, kin-slice, ano ba tawag niyan oy? Basta ewan ko kung anong tawag, alam niyo na yan <laughs> guys, bahala na kayo dyan. Ayun oh, di ba? Isipin mo lang guys ha, kung anong klaseng trabaho to, kung anong, hindi ko na to maano. Ayan, ito, bilog, yung dilis, binibilad lang, okay na, tapos na. So, ito naman ay talaga naman, Buo. At saka yung buo na to, ayun, gin-slice nga nila, ay, alam niyo ba kung gaano kadaming trabaho yun, guys? 'Di ba? So, maraming maraming pagkukunan talaga kung marunong ka lang sa pag-asikaso kung ano ang meron tayo dyan sa Pinas, kung marunong lang tayo sa para-paraan. Kasi, oh, just imagine, bumili ka nito, bibili ka nito, tapos bibili ka rin nito kasi nga, gin-slice, pero pareho lang silang fish, parehong dilis. So, yun lang guys, para-paraan, para paparamihan ng paramihan ng mabenta. At ito pa nga, bago ko makalimutan, ang pagkain kaya kasi guys ay nasusunod ang mga mata. Kung ano ang nakita sa mga mata na maganda at iba na naman, ay masarap yon, di ba? Masarap yon. Kaya para-paraan para mabenta ng mabenta yung mga isda. At ganito yon. Iba kasi, iba talaga ang lasa. Iba ang lasa nito, ito iba la. Pero pareho lang silang dilis. Kaya wala na akong masabi guys. Ang alam ko lang, para-paraan sa paganda-pagandahan or para-paraan sa paggawa ng sa mga isda na makakain kung ano-anong gagawin. So yun lang guys, parang wala na akong mai-ano kasi medyo marami na akong napagdaldal. Basta na-update ko na sa inyo ang aking mga dried fish. Ang hindi ko lang nadala yung pinakas, yung malalaking isda ba na binuka, ano ba yun? Basta pinakas, hindi ko na alam guys. Yung dried fish, yung marami, yun ang hindi ko na bit-bit. Kasi nga sobra na talagang dami ang aking bibit-bitin. So, ito lang guys ang part 2 ng sinabi ko sa kanina sa lemongrass ko. Marami din kasi yun at ito na yung part 2 ko. At marami maraming salamat sa lagi niyong pagsuporta sa aking channel. At magsusuportahan lang tayo para dito lang tayo kikita nga ba? Magkikita. Ayan. At yun nga, sa mga basta, marunong na kayo guys. Para-paraan lang ang ating ginagawa sa buhay.